Good day, mga kasaka. Good morning. Update tayo, mga kasaka, dito sa ating tanim ng kamote. Kita niyo, mga kasaka. Close na yung kanyang, konting-konti na lang. Kita niyo, parang kailan lang, mga almost 3 weeks ng pagtatanim natin, oh. Yan yung sinasabi sa inyo. Malapit na tayong humarvest. Actually, pwede na nga ito eh. Ayan eh. Kaya lang kailangan natin palaguin para hindi makalusot yung mga damo. Tapos yun yung area niya, no, natapos na rin natin taniman. Dinidilig natin kasi hindi ganun kalakas ang ulan. Kaya nilalagyan natin ng ano, rainbird o sprinkler. Ayan, basang-basa. Ayan. Didilig siya naman ng ayos, no? Lilipat ko siya dito para tong area to madiligan. Ayan, no? Malago na yung ating unang tinanim, mga kasaka. Ayan, no? So, mga pwede na tong harvestan, but kailangan muna namin palaguin, no? Para kumapal-kapal siya. Ayan. Yun, no? Yung newly transplant din natin yun, no? Ayan, mga kasaka. Yan yung ating update, mga kasaka, dito sa ating Farm 2. Malapit na tayong harvest na. Ayan. Ito, last Saturday ay naharvestan din natin to. Last Saturday. Ayan. Tapos, this coming Saturday, may makukuha na ulit tayo dito. Maiksi pa yan, mga kasaka. Ayan, o. Maiksi pa. <clears throat> Lilipat natin yung tubig. Tanggalin muna natin yung sirit niya para hindi tayo mabasa. Lilipat ko para yung ibang side naman yung madiligan. Ang ganda, oh. Basang-basa. Basang-basa lupa. Kaya may pamandang ganyan. Dahil meron akong ginawang butas dyan, yan. Doon natin ilalagay. Dito pala.
And then ibabalik natin yung tubig doon. Bilis lang, parang kailan lang, mga kasaka. Ganyan kabilis ang kamote pag tinanim mo. Ayan. Parang walang pinagbago bago natin siya i-clear out, ano, yung mga lumang tanim. And then, naghintay lang tayo ng almost 3 weeks. Ito na yung itsura niya. O 3 weeks or more than 3 weeks o almost 3 weeks. Tingnan natin kung kailan. Kasi basta ganun lang. Sabi ko naman sa inyo, 3 to 4 weeks, makaka-harvest tayo. Pero ayan o, kapal na. So yun, bilang lang din ng 2 weeks doon sa natanim natin doon, meron na rin doon makukuha, no. Mabilis lang, lalo na pag nadidilig siya. Pag may patubig. Ayan. Kabit natin. Wait lang. Ayan, kasaka, tingnan natin yung rainbird natin. Ayan. Mag-i-sprinkle yan. I-sprinkle yung tubig yan. So, napakaganda pag meron ganyan. Na-adapt natin yung technology. Hindi ka na magdidilig manually. So, lipat-lipat na lang. Kaya may mga tulos na ganyan, no. Ayan, oh. Ayan, oh. Naayun na yung tubig, oh. May pressure pa. Ayan, mga kasaka. Di ba? So, habang nagtatrabaho ka, eh, nagdidilig at the same time. Di ba? Napakaganda. Ngayong umaga kasi, mga kasaka, lilinisin ko tong side na to. Ayan, lilinisin ko yung side na yan. Tabing bakod dyan eh. Tamnan ko siya ng saging. Ayun oh, may natanim na ako. Ayan. Okay. Ito muna ating video. Update dito sa ating Farm 2. Keep safe. God bless, mga kasaka.